Stand. Tapos na rin natin to Tagay na rin to <laughs> Perilous Dere, dere, che <laughs> <laughs> yung mga nasa fish crackers oh. <laughs> Ay, gago Ay, gago Hindi pala pwedeng i-ano Ay, napatay ka Tapos... Ah! <laughs> oh! Ang laka. Gago. Ang titikas na itong mga isda na ito. Oh, mag As usual, one health. Oh my god. Money, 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 money. Kasi may Star Krabs. Ah, gagawin hindi ako tumalon! Oh. Ayun, Ay, yung anak ko Oh my God. <laughs> no! no! <laughs> <ko pala> <laughs> no. <laughs> eh, <ka> <laughs> ako, ako yun! na lang. <laughs> no! No! Ay, ikaw pala yun! Hindi ka gumawa. Kala ako,

Ay, pwede pala patayin yan eh. Patayin yung nga, ano, yan. Ano, ay, yung, ay, yung lobster? Crab. May lobster pala, crab tuloy. <laughs> Ang kukunan itong mga isda. Crackling. No. ay, <laughs> gago! Ano ba yan? Ay, ay okay, na, na. wala na. Gago, bumalik! Oh, no! Wag na, wag na, wag na. God. <laughs> oh my God! No! <laughs> Try natin bumalik. Okay. What? Ang, an ano ko, <laughs> ang duling ko. <laughs> Naduduling ako pagkatapit tayo. <laughs> Coin. Let's go. Hey. Ah, talagang hindi what? pwede. Oh my god. Hindi tayo <laughs> okay, pwede mag Ah, kaya, kaya. Come on. No, mali ako. Stop tayo. Stuck tayo. Stuck tayo. Wala ka na? Susunod ako. ko. Pagkat. Oh, oh shit. O, what the? Oh! <laughs> Paano ako tinamaan? Doon nasa taas niya ako. Okay, okay. Ay, oh, what the fuck? I'm sorry. Good try, good try. <laughs> Ayun lang, marami na. Shoot nyo na pindot ko kaysa sa dash ka. Oops. Ay, what the fuck? Tinamaan <laughs> ka pa rin. Ano to? Pagka ano, ayan, pare mo lang na pare para gumagalaw siya. Oh, my god. tama niyang nilalaglag. Alam ko may coin rin na misa dyan. Ayun o, nasa taas. Paano kunin yan? ipapare mo para meron kang double jump. Hindi kompleto araw mo pag walang pare ah. Oh my god! Ang ina. Ang ina. Ang Huh? Oh. oh no Oh, oh no Oh no nirap, nirap. Oh my god Oh my wait god lang, wait lang, wait lang. Oh, oh my god Bobo Oh my god, god. Dapat run. Oh my god! Ikit abot. Wala na. Oh my god, sumalubong pa nga yung gago. Sabay, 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 sabay. <laughs> sabay, sabay, tayo. <laughs> no, hindi tumama! Ayun, tumama! Ito ako pabalik! Ito ako pabalik! Ito ako tayo! Ha ha ha! round abot Aabot ako ng ka... Ay, gago. May andun katabi mo pala. Oh my God! Yung mga... Ay! <laughs> ah, oh no! Visit tayo sa dayan. Oh my God! Ang hirap. Sa perlas. Takira na na! Tatali <laughs> tayo yun ng ano? Hipon? <laughs> What the fuck? <laughs> Isan mo! Sagwan! Hahaha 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 You must think your situation is a multicolored mess, don't you? But what if I told you there was a way to see it in shades of gray? Ooh. A way that only a pacifist platformer would be able to perceive? Would you violent little bugs believe me if I told you that? I want. Tapos sinasabi niya may pwede tayo i-pass Ito? Crisis hygiene. Sige lang. <laughs> Here's a real high class. Oh shit. Oh, oh si Ursula. Ursula. Pumanta si Ursula. Lagay okay, anime. Kakalimutan ko. Pwedeng ilumiit. O, ta, patay na agad ako. Ayun sa taas. Ay, ayun na. Ah. What the? Binabasa ako. Paano nga uh, uli yun? Ilagay. At ah, nagpapaan na lang. Papaslow lang pala yan. Ingat ka doon sa turtle po.

Okay. Okay. I got to go. I <laughs> Shit. I ain't I ain't I ain't no, Yay. Yeah, yeah, yeah. <laughs> no. Panay last space por... Oh fuck. No. Ayun, patay. Fuck, last space Ta eh. pala, yun. Kailangan mo palang patayin yung eel dun sa ano? Doon sa yung pag naga, ano siya Oh my God! Wala ako sa focus Yung ano? Yung mga eel na lumalabas okay. sa baba niya Para hindi sila na nag-ano, nang paparil mm. Ayan na, yung mga lumalabas Let's go!